Sa mga expert, sa mga mahilig sa kotse o sa mga mechanic, no? Ano sa tingin ninyo yung positive and negative effect if i-implement ang E20 sa ating mga fuel? Sa ngayon mga paps, naka E10 tayo or 10% ethanol lang yung nakalagay sa ating mga fuel. Now, kung gagawin niyang E20, ano sa tingin ninyo yung positive and negative effect nito sa ating sasakyan? I-comment down below nyo mga paps, no? Yun, comment ninyo para at least mabasa natin kung ano yung positive and negative effect nito sa ating mga sasakyan. Okay, ito yung mga nabasa ko, no? The positive side about it is mas mumura yung ating fuel. Well, parang nabasa ko nga lang, yung nga lang, parang piso lang yata per liter yung ikamumura, no? And ang isa sa mga magandang advantage nito is mas gaganda yung emission ng ating mga kotse. Kumbaga, mas magiging less pollutant yung ating mga kotse if i-implement ang E20. But the downside is hindi na daw to ganun kakompatible sa mga lumang kotse. Yun yung medyo mahirap, ano? Baka masira yung mga lumang kotse. And sabi din nila, ito daw E20 is dahil nga mas maraming ethanol, posibleng mas mabilis mag-corrode yung mga tangke ng ating mga sasakyan na pwedeng masira yung fuel system ng ating kotse. So, hindi kaya nakatipid nga tayo sa fuel, pero lumaki naman yung gastos natin sa repair, no? So, yung comment down below nyo mga paps kung ano yung positive and negative effect ng E20. At actually, itong E20 naman, implemented na to sa ibang bansa. Like for example, as far as I know, yung India naka E20 na. At may mga bansa rin na naka E15, no? Or 15% na yung kanilang mga ethanol nakalagay sa kanilang fuel. So yun mga paps, no? Comment down below kung ano sa tingin ninyo, makakabuti ba to sa atin o makakasama o mas makakasave ba tayo o mas lalaki yung gastos natin mga paps, no? So yun mga paps, yun lang naman yung question, ano. Well, the good thing about this, good for the environment, good na good yan, ano. Pero kung lalaki yung gastos ng mga car owner, well, medyo negative yata yun mga paps, no? So yun yung parang nakikita kong problema. Actually, okay na okay to eh. Okay, yan naman din yung end goal ng mga car manufacturer, no? Maging environment friendly yung kanilang mga kotse. Pero yun nga eh, paano yung mga lumang kotse? Baka naman lumaki yung gastos nila dahil hindi ganun kakompatible dito sa E20, no, na gustong i-implement ng ating government. So yun mga paps, no, sa tingin ninyo, ano yung positive and negative effect ng E20 sa ating mga kotse? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.